Mga kabingkay, good morning! Alam mo, kanina pa ako nag-unboxing ng Hyla vacuum kaso hindi ko na, hindi ko pala na freeze, na hindi ko pala na-freeze ang aking cellphone. Kaya ngayon, <laughs> hindi na nakakatamad na guys magkuha, magbalik sa box. Ito yung Hyla vacuum guys. So, gin-unbox ko na. Unbox nga, hindi ko na kinuha. Kasi kanina ko pa kinuha sa box. Akala ko, nabidyohan ko na, hindi pala. Ngayon, pakita ko na lang ang box niya ito. Ito guys, ang box. Bago to, yung Hyla. La, two months ago na to sa amin, hindi pa namin nagamit. Deliver ni Christian ito. Ngayon, ito na siya kasi maglilinis kami ni Mama. Maglinis siya sa kwarto niya. Pinaubuksan niya sa akin ang Hyla vacuum ngayon. Ito ang gamit niya, ito. Ito siya. Mas maganda, may rainbow kami guys. Dalawa ang vacuum namin sa totoo lang, rainbow at saka um, Hyla. Bumili siya ng Hyla para dito sa Makati ito. Ganun, madali lang, madali lang to siya guys kasi ito, ilak mo lang to. Naka-vacuum na nga ako, tinapon ko ng tubig, ang dumi sa upuan pa lang ako. Yan, oh. Diba? Oh. Ganun lang siya. Tapos, ito yung hose niya. Ito, siguro mga one inch, ah, mahigit one inch tong hose niya. two up, two in one up ito. Mahaba din siya. Ang kagandahan nito, ito, may lock ito, may, may sarado ito siya. Ito. Ay, ang dami ng gamit. Diyos ko, kanina pa ako daldal ng daldal. Inulit ko na lang to guys. Kasi akala ko talaga nabidyohan ko na kanina. Ay, mahirap talaga pag ikaw magbibidyo. Tinamad na tuloy ako. Kasi kanina pa talaga ako daldal ng daldal. Akala ko. Ito ang cover nito dito sa kanyang lalagyan ng hose para hindi siya madumihan. Tapos, ito ang all-purpose disinfectant niya. Ilagay mo sa tubig. Ito ang Aqua Fresh. Pagkatapos, halimbawa pag nagsikan uh, vacuum ka na, ito lagay mo. Tapos kung gusto mo naman maglagay ng ng pabango, yung mga oil nga sa last portion na ng paglilinis mo, mag-oil kami. Prefer nyo ng Hyla. Nasaan na ba yun? Kasi kanina pa talaga ako daldal ng daldal, guys. Hindi ko na, hindi ko naman nabidyohan. Kaya tinamad na tuloy ako. Saan na ba yun? Tingnan mo. Ay, ay ito. Ito ang oil niya. Ito ang free niya. Yung lemon.
Lemon. Mamili ka lang kung ano gusto mo. Eucalyptus. At saka orange. Maganda tong lemon na to. Yung orange, okay din naman. Ay, eucalyptus. Okay naman siya. Mabango naman. Yan. Tapos, ang kagandahan sa Hyla vacuum, guys. Kung halimbawa malayo ka doon sa vacuum, tapos ah, tamad ka na magpunta para i-off, i-on mo na. Charan! May remote. Hmm. Saan ka pa, guys? I-remote lang, oh. Para hindi ka naaalis doon sa pwesto mo. Kasi di ba, kagaya niyan, ito. Ito, kung gusto mo labhan yung mga sala set, yung mga upuan, kagaya nito sa amin, nilalabhan namin itong mga upuan na to. It, pag ginbrush na namin, ginbrush ko na siya ng neat, ito ang pangsipsip ng tubig. Yan, oh, ganun. Ganun, ganun siya. Para sipsipin niya talaga lahat yung nasa loob-looban. Kahit yung mga kama nilalabhan namin. Ito lang gamit namin, guys. Ito. Tapos, ma-feel mo talaga nga, wow, ang bango, ang bango talaga ng bahay. At syempre, dalawa ang vacuum namin, rainbow at saka Hyla. Ito, bago to. Ang rainbow, matagal na namin gamit. Maganda rin naman ang rainbow kasi ang ayoko lang sa rainbow, mat mabigat. Ito, sa carpet o di sa kama. Ay, sa carpet, sa sa mga kama at saka upuan. Kasi di ba ma-feel mo ang upuan pag madumi na makati. Kasi ako ayoko pa naman umupo na makati na. Yan, ito yung mga gamit niya lahat, guys. Ito, ito. Hyla number one. Alam ko kanina pa ako si daldal ng daldal. Tapos hindi ko pala na pindot kaya tamad na ako magbalik. Ngayon, lalagyan natin ng tubig. Open natin to siya, guys. Open natin to. Madali lang pag-open ito. Ibaba mo lang to. Press mo lang. Baba, baba. Yan. Tapos ito, maglagay tayo ng to. Press mo lang dito para lalabas ito. Mm. Oh, magaan lang siya kaya pwede mo karga-kargahin. Ngayon ito, maglagay tayo ng tubig dito. May, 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 may maximum lang siya ng tubig ha. Hanggang dito lang ang tubig niya. Kaso nga, di ba kanina nag-vacuum na ako, guys? Gindemo-demo ko na. Oh my God, hindi ko pala na-videohan. Hindi ko na-press ang aking cellphone. Oh, hindi ko na pindot. Tapos ito na, lagay tayo.
Alam mo, inulit ko na lang ito guys ha, kasi nag-vacuum na nga ako dito sa sala. Eh, di ba araw-araw kami nagba-vacuum ng ordinaryong vacuum, vacuum lang. Marami pa rin dumi. Hindi ko nga maintindihan, puro alikabok ngayon. Kasi araw-araw yan ang gamit namin. Hindi kami nagwawalis dito guys sa bahay namin. Puro vacuum kami. May ordinary kaming vacuum. May hyla, may rainbow. Ganun, palit-palitan lang ang ginagamit namin dito guys na vacuum. Ngayon, madali lang ito. Pina linagay ko na ngayon ang, i-press mo lang siya. Ito, may tubig na to, di ba? Ngayon, ilagay ko dito ang tubig na. Press mo lang siya kasi para malak na. Pagkatapos, lagay mo lang dito. Charan! Ganon. After that, ilagay na ninyo ang hose ng vacuum. Ay, ilagay muna natin, lagyan natin ng disinfectant. Maglagay tayo ng disinfectant para mamatay talaga mga bakterya. Kaya dito sa amin guys, sa bahay namin wala kaming ipis. Kasi di talaga kami nalalagyan ng mga ipis-ipis dito. Ito pagkatapos na yata ito maglinis na to eh. Pero try natin. Yan lang guys, ang lagay natin. O ngayon, ibalik ko na siya. Ilak ko na. Press. Then, yan na. Ganun lang kadali guys. Easy. Ligpit natin na lahat dito. Ang kagandahan nito, kahit halimbawa hindi ka nagbabakyum, kunin mo to. Kunin mo siya, i-press mo lang, hayaan mo lang siya hanggang maghapon. Kukunin niya yung mga bakterya yung sa loob ng bahay. Sinisipsip niya papaloob. Kahit hindi ka gumagamit ng ganitong bac, hindi mo siya ibabacuum, hayaan mo lang siya hanggang maghapon. Ganun lang. Ang dumi talaga, na-absorb niya lahat ng mga dumi. Ngayon, ibalik ko ito para i-demo ko sa inyo paano. Alam mo guys, sa vacuum ko na itong upuan. Kaso hindi ko nga napindot ang cellphone ko, kaasar. Di ba kasi ayaw ko ng mahaba. Ito, pang kortina ito. Ganyan mo sa kortina. Para mga alikabok sa mga kortina, kunin niya. Tapos ito kasi ayaw ko ng mahaba. Tanggalin ko ito. Ilipat ko yung maiksi. Lagay ko sa mga sulok ng mga upuan. Yan. Yan. Actually, na-vacuum ko na ito kaya hindi na. Ay, na-vacuum ko na. Oh, ang dumi niya talaga. Di ba araw-araw kami nagba-vacuum?
May energy ako ngayon guys kasi nagkape. <laughs> Ayun, ito. Tapos ito pwede. Ganyanin mo. Ito pwede rin sa, pwede rin dito sa ano, sa mga cover ng upuan. Ito. Pwede mo rin ito tanggalin. Ito kung gusto mo maiksi, dito mo ngayon ilagay. Pag yung mala, mala, malapit lang sa'yo ang lilinisan mo. Yan. Ganun. Diba? Talagang ma-feel mo nga malinis guys. Kasi ako ayoko umupo sa upuan na alam ko ma-feel ko nga makati na. Maarte ako guys. Ayan, ganon. Tapos, kung gusto mo naman, ito dito, it, ano? Kung gusto mo siya nga, ito, off lang. Kung gusto mo pa, pag ganun-ganon siya guys, pa ikot-ikot siya, press mo lang ito, oh. Pero pag gusto mo steady lang, ganyan siya. Steady lang yan siya, linis ka lang. Oh. Ganun. Kasi na-vacuum ko na dito. Alam mo ba, araw-araw kami nagba-vacuum kasi hindi kami nagwawalis dito sa bahay namin. Ang dumi pa rin. Pag Hyla ang gamit mo, the best number one talaga ang Hyla ngayon. Kung gusto nyo mag-order guys, just call me or text me. Pwede kayo mag-comment sa baba sa aking YouTube channel para ma-assist ko kayo. Masabi ko kay Christian, matulungan ko kayo kung paano maka... Pero may Facebook sila guys sa Hyla Philippines. Kung gusto nyo mag-message kayo doon o di kaya hanapin nyo si Christian. Um, yan lang guys, mag-umpisa tayo, maglinis-linis tayo guys ng bahay. Lunes hanggang Sabado, linis kami. Ngayon maglilinis si ma'am ng bahay, kwarto nila. Eh, siya naglinis sa kwarto nila. Ngayon nagpapasama siya sa akin kasi nakatayo lang naman ako doon sa kwarto nila guys. Siya ay naglilinis. Tapos ito, sa mga sulok to, yung ganyan oh. Ang linis sa carpet. Alam mo yung ginagawa ko? Ito, Pag naglaba ka ng kama, o di kaya yung upuan, yung salasit, ito ang pangsipsip sa loob ng, ah, ganun, o, isipsipin niya yung basa doon ng sabon. Ang maganda nga, ang sa akin kasi guys, ang ginagamit ko nga pang sabon sa, dito sa sala namin, Surf nga liquid. Yan. Yan, ganun. Tapos may, bumili na ako ng pang-sprayer sa, ah, pang-spray sa shop na lalagyan. Lagyan ko siya ng Downy. Yan, ganun lang guys. So, ito, ganyan lang. Ganun lang talaga kadali guys. Minamadali ng Hyla ang buhay natin. Kaya the best talaga ang Hyla guys. Wala na kayong hahanapin. Minamadali ng Hyla ang ating buhay sa paglilinis. Yun. Eh, ito, nalinis ko na to. Nagururong. Ang dumi niya talaga kanina. Ipakita ko sa inyo guys ha, kung, kung, kung anong kadumi ng ano ha, ng masipsip niya talaga. Off ko muna. O, diba? Ganun kadumi. O, diba? Dalawang bisis na akong mag-vacuum guys. Pero dalaw, tingnan mo, oh, ang dumi ng tubig niya. Yan, kaya ganun talaga. Ma makuha niya talaga ang dumi, ganun. Kaya palitan ko na naman at mag-vacuum ako ulit. Tayong ginawa, mag-general cleaning tayo <laughs> ngayong Lunes kasi Sabado kasi nandito si Madam. Yan lang guys. Ewan ko kung naintindihan yung mga explanation ko <laughs> guys. Maraming maraming salamat sa panonood nyo sa aking YouTube channel. Ang pag-unbox ko ng Hyla vacuum. Hindi kami sponsor dito guys. Sabi ni, binili talaga ng boss ko no ang Hyla vacuum. Two months na ito kaso hindi ko ginamit. Yung rainbow muna ang ginamit ko. Ngayon ko siya ginamit. Tapos, kasi sabi ko i-unbox ko para makita nyo kung paano gamitin ang Hyla vacuum. The best. Hyla number one. Bili na kayo guys. Order na kayo. Makita mo ang Facebook nila. Hyla Philippines. I-search nyo na lang sa Facebook guys. Maraming salamat. Thanks for watching. Bye! Don't forget to follow my page, Bingkay. And don't forget to click to click and subscribe my YouTube channel, Felly Zerezo. Maraming salamat guys. Thanks for watching. Bye!